Ang Pumpkin Hulsey Gamefowl, isang lahi na mayaman sa kasaysayan at kontrobersya. Ang Pumpkin Hulsey Gamefowl ay isang uri ng manok na kilala sa nakamamangha nitong hitsura at pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban. Ang kasaysayan nito ay malalim na nakaugnay sa mundo ng cockfighting, isang kasanayan na mayaman sa tradisyon sa loob ng maraming siglo ngunit nababalot ng etikal na debate. Ang artikulong ito ay sumisid sa pinagmulan, pag-unlad, pisikal na katangian, estilo ng pakikipaglaban, at pag-aanak ng natatangi at kontrobersyal na lahi na ito. Ang Pumpkin Hulsey Bloodline ay lumitaw noong unang bahagi ng ika-20 siglo, isang patunay sa masusing pagpili ng pagpapalahi ng mga bihasang breeder sa Alabama. Ang pundasyon ng genetika ng lahi ay nagmula sa dalawang lubos na pinahahalagahan na linya ng gamefowl, Clarets at Blueface Hatch. Si Orville Cecil, isang dedikadong breeder, ay kinikilala sa masusing pagtawid ng mga strain na ito, na nagresulta sa isang lahi na nagpapakita ng higit na lakas, liksi, at pag-uugali. Ito ang nagmarka sa pagsisimula ng Pumpkin Hulsey na ating kinikilala ngayon. Ang kwento ng Pumpkin Hulsey ay malalim na nakaugnay kay E.H. Hulsey, isang kilalang cockfighter mula sa Texas. Nahaharap sa mga pagkabigo sa mga cockfight dahil sa kakulangan ng laki at lakas ng kanyang mga manok, nalaman ni Hulsey ang tungkol sa isang natatanging kalabasa kulay na tandang sa Memphis, Tennessee, na may pambihirang mga katangian sa pakikipaglaban. Nakuha niya ang tandang na ito, na ang linya ng lahi ay nananatiling misteryo, at ang mga nangingibabaw nitong genetika ay ipinasa sa mga susunod na henerasyon, na nagpapatatag sa reputasyon ng Pumpkin Hulsey bilang isang malakas na lahi sa pakikipaglaban. Ang mga Pumpkin Hulsey ay nakikilala sa kanilang nakamamangha na hitsura. Ang kanilang balahibo ay nagpapakita ng iba't ibang kulay, kabilang ang itim, asul, kayumanggi, at puti. Ang mga balahibo ay siksik at makintab na nagbibigay ng isang aura ng kagandahan sa kanilang pisikal na anyo. Sa mga tuntunin ng laki at timbang, sila ay nasa kategorya ng medium. Ang mga tandang ay karaniwang umaabot sa taas na humigit kumulang 24 na pulgada at tumitimbang sa pagitan ng 6 at 7 pounds. Ang mga babae ay bahagyang mas maliit, na umaabot sa humigit kumulang 20 pulgada ang taas at tumitimbang sa pagitan ng 4 at 5 pounds. Sa arena ng cockfighting, ang mga Pumpkin Hulsey ay pinupuri dahil sa kanilang matinding determinasyon at agresibong kalikasan. Kilala sila sa kanilang kawalan ng takot at pambihirang fighting spirit sa pakikipaglaban. Ang kanilang estilo ng pakikipaglaban ay tinukoy ng liksi at bilis, na nagbibigay daan sa kanila na umiwas sa mga pag-atake at kontrahin ng mabilis at accurate na mga pag-atake. Ang kanilang matutulis na spurs ay malaki ang ambag sa kanilang pagiging epektibo bilang mga nakamamatay na kalaban.
Ang Pumpkin Hulsey Bloodline ay nananatiling mataas ang demand sa mga breeders ng gamefowl sa buong mundo. Madalas silang ipinagpapalit sa iba pang mga lahi upang makabuo ng mga bagong at posibleng mas nangingibabaw na mga uri. Ang mga sikat na cross ay kinabibilangan ng Pumpkin Hulsey x Kelso, Pumpkin Hulsey x Sweater o Hatch, at Pumpkin Hulsey x Roundhead. Ang mga kilalang breeders na nagbigay ng malaking kontribusyon sa pagpapanatili at pagpapahusay ng Pumpkin Hulsey Bloodline ay sina Bobby Bowl sa USA at June Mendoza sa Pilipinas. Ginagawa ng mga breeders na ito ang kalusugan, pag-uugali, at pangkalahatang kagalingan ng kanilang mga manok bilang prioridad. Ang Pumpkin Hulsey Gamefowl ay nagtataglay ng isang mayamang kasaysayan at isang itinatag na reputasyon para sa kadakilaan sa cockfighting. Ang nakamamangha nitong hitsura, agresibong pag-uugali, at pambihirang mga kakayahan sa pakikipaglaban ay ginagawa itong isang napakakaakit-akit na lahi sa mga mahilig sa gamefowl. Habang ang kasanayan ng cockfighting ay nananatiling kontrobersyal sa etika, ang pamana ng Pumpkin Hulsey ay nagpapahiwatig ng dedikasyon at kasanayan ng mga breeders na maingat na nagpapanatili at nagpapabuti sa natatangi at kamangha-manghang lahi na ito. Gayunpaman, ang mga etikal na pagsasaalang-alang na nakapalibot sa cockfighting ay hindi dapat balewalain. Ang likas na kakayahan ng lahi sa pakikipaglaban ay nangangailangan ng responsableng pagmamay-ari at isang pangako sa kagalingan ng hayop.